Ayan, may nakita nga pala akong upuan sa kabilang bahay. At nakita ko, okay pa yung bakal niya, pero yung upuan, sira na. Hmm, diba? Ngayon, gagawa natin siya ng paraan. Yun ang biglang naisip ko. Kasi nga, sayang nga yung bakal. Pwede pa nga siyang gawa ng paraan para maupuan. O, diba? O, ngayon, gumana na yung utak ko. Siyempre, kakahanap ng makakalkal, kakahanap ng maga, ma, kakalikot. Nakakita nga ako. At eto nga yun. Ngayon, tingnan natin kung paano natin siya mapapaganda. Tatanggalin lang natin yung parang pinaka sira-sira ng upuan kasi yung sandalan okay pa. Ang naisip ko, hindi ko tatanggalin yung upuan niya, ayusin ko lang, tatanggalin ko lang yung mga pangit, mga sira-sira niya sa gilid. Tapos, yun din yung itatakip ko. Kasi, ang ilalagay ko dun sa pinakaupuan niya, gagawan ko siya ng parang pinaka, yung pinakaalalay na wire sa puwetan para mas matibay siya pag inupuan. O, di ba? Kasi, madali itong masira kasi nga wala siyang alalay sa ilalim. So, yun ang ating gagawin. Yun ang aking naisip na gawin. Paraan para tumibay yung upuan. So, ayan na. Umpisahan na natin siya munang linisin yung mga gilid-gilid. Hmm. Diba? O, yan. Nilalagay ko na yung mga wire. Ngayon, ipa-X X natin yan dyan sa ano, mekos-mekos na yan. <gasps> Sa ating ilalim ng upuan para matapos na. O, diba? Ganyan lang yan. Sa akala niyo lang, pangit siyang tingnan. Pero pag natapos siya, oh no, napakaganda. Mm. Oh, yan. Ito nga pala yung ginamit kong wire. Kasi ang tagal naman na nakatambak dito sa bahay. So, ito na lang yung ginamit ko. Kasi wala nga akong makitang ang tawag doon. Ah, basta yun na yun. Nakalimutan ko kung anong tawag doon. O, ayan o. Tinahi-tahi ko lang yan dyan pa X X sa ilalim ng upuan. Para pag umupo ka nga naman, matibay siya. O.
Imekos-mekos lang yan. Tahi-tahi lang. Mm, ganyan, di ba? Kasi nga walang magawa tong si Ariana, kaya nakakita ng papa kialaman. Ayan, hindi ko na na-video nga pala kung paano ko siya nagawa. Pero ayan oh. <clears throat> Pina-ekis-ekis ko lang yan dyan. Tapos, pinatong ko ulit itong pinakaupuan niya para nga naman, parang kumpleto pa rin siya, di ba? Hindi pa rin siya nagbago. Ganun pa rin ang style niya, ang pinaka-design niya, o, di ba? Ayun, sasapinan lang natin yan ng mas maganda para magmukha siyang bongga, o, di ba? Maging sosyal lalo yung ano niya, yung itsura niya. Hmm. Siyempre, yung blanket na kulay green ang ginamit ko dyan kasi yan ay favorite color ko. O, di ba? Try natin upuan. Oops, nalaglag pa. Talian natin yan. O. Okay na kaya? Mm, try. Oh my God! Ang sarap higaan. O, di ba? Okay na. Babush!